Hi mga palangga! Welcome back po ulit sa aking channel, Charot. Mga palangga, story time about so-called AFAM. O, di ba mga palangga, yung sabi nila, pag nag-AFAM ka, mayaman o ano, hindi lahat ng AFAM is mayaman. That's the truth. Huwag kayong maniwala dyan sa may ipapakita na maganda ito, maganda dito. Alam nyo palangga, advice lang. Kung hindi malakas ang loob ninyo, huwag kayong mag-AFAM kasi alam nyo ang sitwasyon. Sa Pilipinas, kahit mahirap tayo, kunting pera na masyan tayo ng mall. Dito, tulad sa akin, nandito ako sa farm, malayo kami sa mall. So, kailangan mo pang mag-drive doon ng ilang oras bago ka makalating sa mall, bangko, sa mga pamilihan. Kaya, minsan lang kaming nag-grocery, yung buuhan na ba? Kasi malayo. Tingnan mo naman, nandito ako sa gitna ng ano, tapos yung pag nag-aasawa ka ng so-called AFAM, as usual, kahit anong lahi, sabihin ka agad na AFAM. Sasabi ko na hindi lahat mayaman. So ngayon, ang dami mong i-adjust kung mag-asawa ka ng mga ganito, di ba? O, una, yung mga kultura nila, at saka yung halimbawa, makapag-asawa ka ng AFAM na may dating asawa, tapos may mga anak. So, kailangan mo ang ano yun, kailangan mong makisama para walang gulo. Kasi kailangan naman talagang makisama. Kung ayaw mo makisama, tulad ng sobrang kang greedy, angkinin mo lahat. Kung may asawa yung asawa mo dati, kung may dating asawa yan at may mga anak, kailangan mo na share your blessings. Hindi yung angkinin mo lahat kasi ikaw ang asawa, hindi. Swerte mo na lang kung walang anak yun. Tulad ko, walang anak yung asawa ko, wala silang anak, pero may mga kapatid siya. Hindi mo naman obligado na pakisamahan mo sila, pero to make life better, like charot, nag-i-English si Lola, kailangan mo rin makisama sa kanila para yung hindi magulo yung buhay ba. Kaya malaking adjustment talaga kung yung ibig ko sabihin, lakasan ng loob. Kasi ako, personally, charot, sanay ako sa buhay na tahimik, sanay ako sa buhay na malungkot kasi for 22 years, ayan ang aso ko, 22 years na isa akong OFW. So, sanay ako na nag-iisa sa bahay, sanay ako na makulong lang sa bahay, yung ganun na buhay.
Pero yung tulad sa atin ng mga Pilipina is sanay tayo sa kasiyahan, sa mga kapitbahay, kunting galawan lang, nasa bahay tayo, ganun. Tapos, pag dumating kayo sa buhay, punto na ganito na tulad ng buhay ko, nandito lang sa farm, talagang mapapraning kayo. Napakalungkot talaga. Napakalungkot. Kaya, kahit ano na lang ang gawin na para maibsan yung kalungkutan, is kailangan yung gumawa ng mga paraan na para malilibang yung sarili ninyo. Tulad ko, napakalawak ng lugar. Wala kang makita ang kapitbahay, nandoon lang oh. Tapos hindi mo makikita kasi dalawa lang din sila doon sa kapitbahay. Tapos yung wala dito yung umpok-umpukan. May mga marites dito, to be honest. Kasi yung pinuntahan namin na barn, nagmamarites sa akin tungkol sa isang Pilipina. So, not to mention kasi baka masipa tayo sa YouTube. Pero talagang dito sa Canada, gawin mo talaga lahat na malilibang yung sarili mo. Kasi hindi kami nakatira sa city. Nandito kami sa farm. So, talagang, kita mo naman yung paligid ko. O, ayun. Tapos, nandoon yung highway. Yan, highway. Hindi mo naman pwedeng anuhin ang highway kasi baka masagasaan ka dyan. O, yun, oh. Highway, dumaan yung mga sasakyan. Pag lumabas ka, makikita mo mga sasakyan. Pag nandito ka sa loob ng bahay, charot. At wala ka talagang makausap. As in, dumating ako ng June 3rd, 2010, 23rd, makakita lang ako ng tao pag pumunta kami sa grocery, ganun. Kaya, magiging malakas ang loob ninyo kung kayo ay makahanap ng AFAM, so-called AFAM. Akala niyo na ang sarap ng buhay na maging AFAM. Masarap ang buhay kasi makasama mo yung asawa mo, pero yung sanay tayo sa umpok-umpukan sa Pilipinas, sorry guys, kasi wala dito yan. Wala dito. Oh, tahimik dito.